Hi mga langga, ito pakilala ko sa inyo ang mabait kong boss, si Ate Arlene Gutera at saka si Michael Angelo Gutera. Ay, pinadala na naman nila ako. Salamat po sa inyo, Ate Arlene. <laughs> Salamat, Kuya Mike. Million million times na salamat sa inyo sa pag-alala niyo sa akin kahit wala na akong nagtatrabaho sa inyo. Alam niyo naman po na hindi ako masyadong mahilig magsalita kasi po nahiya ako. <laughs> Pero yung sinasabi ko po ay naantig talaga yung puso ko po sa inyo lahat. Salamat po, ate, kuya. Mag-ingat po kayo dyan palagi. <laughs> Tawa na lang ako. Kaya hindi ko po kayo makalimutan. Dito lang po kayo sa isip at puso ko. Lagi po, salamat po. Na kayo naging amo ko simula-simula. Salamat po, Ate Arlene, Kuya Mike. Kayo po, naging pamilya ko habang nagtatrabaho ko sa inyo. Yung mga alaga ko, love ko. Salamat po. Nagpapasalamat po ako ng taos puso sa inyo, ate, kuya. <laughs> Ano po, mahiyain, nahiya po ako magsalita. <laughs> Alam niyo din po na, ano, pero taos puso po ako nagpapasalamat po sa inyo, ate, kuya. Mag-ingat po kayo palagi, kayong lahat. Miss you all. Mwah.